Ang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. Ito ang first day update natin pagkatapos na nalasa no si Bagyong Uwan. So ito, ni-repair na namin yung mga nadapa mga ka-farmers. So malaking bagay yung may tali no or balag mga ka-farmers, hindi po tayo napuruhan ng sobra kasi nakakatulong. Pero yung mga nangaputol, ganyan ang itsura oh. Wasak ang puno, sanga. Yan, bumigay mga ka-farmers, magkaliwat kanan ang bigayan sa mga sanga. So yan, unti-unti na po nilang na-repair. So ngayon mga ka-farmers, pagkatapos namin mag-harvest kasi marami kaming pipitasing ampalaya, <coughs> pagpatuloy nila ang pag-repair din mga ka-farmers. So yung mga kasunod na mga ano na wala, natangay din mga ka-farmers. So hihinto to no ang ating ampalaya, talong, mga 10 araw bago tayo makaharvest ulit ng marami. So napakaganda po ang mga bungang harvest natin din eh. Yan po, oh, napakakinis. So buti nga mga ka-farmers, ang bagyo ay nagumpisa alas 2 ng hapon, parang ano lang, mga isang araw lang, isang gabi siguro. Hindi nawala. Hindi kagaya sa Bagyong Kristine. Sobrang tagal mga ka-farmers, aabot ng 3 gabi at 2 araw bago siya nawala. Kaya nga nag-back to zero tayo sa ating ampalaya, kamatis at saka sa ating talong. So ang ginawa natin sa ating talong ay niraton na lang para magkasuloy uli. So yun lang po no mga ka-farmers, ang mai-update ko sa inyo. Tapos nanalasa si Bagyong Uwan. So malaking bagay ang may pusti para matalian natin ang ating mga talong para hindi dumapa. Kasi pag dumapa ito mga ka-farmers, sayang, marami pa namang bunga itong maliliit sa ilalim natin makikita. No, ganyan pa karami mga ka-farmers oh. So sayang. Kaya nga mga ka-farmers, tinatalian natin ang mga sanga para hindi bumigay. So ang iba, yung naputol, bumigay. Pero yung hindi, safe sila mga ka-farmers. Maganda pa din ang tayo nila. So lipad ang mga bulaklak din <laughs> mga ka-farmers. Tapos gaspang, you know, mga maliliit na bunga, bugbog. Yan, ito. Yan oh, mga maliliit yan ang bunga, magkasunod. Kasi marami na ito siyang bunga, nag-umpisa pa lang na dumami ang mga bunga din eh.
Sa tong talong pero na bagyo. So okay lang po mga ka-farmers kasi kalikasan po 'yon. Ang importante, safe lang po tayong lahat. Okay, so sa mga kasamahan ko mga farmers, no, na napuruhan, laban lang po tayo mga ka-farmers at ipagpatuloy lang po natin ang pagtatanim kasi alam naman natin, kagaya ko, wala akong ibang hanap buhay kundi ang pagtatanim lang po ng mga gulay. Kaya nga mga ka-farmers, ilang beses pa man ako madapa, so kailangan pa rin bumangon mga ka-farmers para sa mga anak at pamilya. So yun lang po mga ka-farmers ang mai-share at maibahagi ko sa inyo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.